Ito yun mga Lods eh. Sabi ni Tatay Digong, pinaganda ko ang Davao by all means. Patayan? Totoo yan. Pinatay ko yung mga enemies of the state. At yung nag-surrender, tinanggap ko. And look at Davao now. Grabe, kinilabutan ako. Only Davao can testify, no, gaano kaganda yung pamamalakad ng mga Duterte. And kita nyo naman kung gaano ka-progresibo at kung gaano kaganda ang Davao City. 'Di ba? Talagang ibinuhos nila lahat sa Davao City. And kita mo naman, no, bago bumaba sa pwesto si uh, V P Inday Sara, walang utang ang Davao City. At kung pumunta kayo ngayon sa Davao City, you will see grabe kalinis, kaprogresibo. Kitang-kita mo talaga yung mga namumuhunan doon ay may kumpiyansa. Kasi one of the safest na city ang Davao City. Doon sa Davao, makakapaglakad ka gabi, madaling araw na hindi ka natatakot. Na alam na alam mong safe na safe ka. Sa Davao City, ang daming mga nakapatrolya ng mga pulis, no? At talagang yung safety ng mga Dabawenyos ang iniisip. And for me, hindi nyo masisi bakit gano'n na lang ang pagmamahal ng mga tao, no, sa mga Duterte. Kasi naman, grabe din sila kung makaprotekta sa mga kababayan natin. 'Di ba? Yung ma-feel talaga natin na we are safe, na we are secure pag, no, pag si Tatay Digong, no, or pag ang mga Duterte. Ganyan yung feeling namin every time pupunta kami ng Davao, every time na andun ka sa Davao. Kaya I'm very excited mga Lods. Imagine niyo na lang, pag later on, ang Pilipinas ay isa na sa safest country in the world. Di ba? Grabe. Gaano kaganda at gaano kaprogresibo ang Pilipinas pag nangyari yan. Kaya yung kamay na bakal, yung sinasabi ng mga oposisyon na patayan, ay, I'd rather choose pa rin former President Duterte. At least ang mga sinusugpo, ang mga namamatay, yung mga halang ang bituka, mga drug addict at masasama. Hindi yung mga inosenteng tao, hindi yung mga inosenteng individual. Sinasabi pa nila, eh wala namang nadakip, wala namang nadakip na uh, malaking tao pagdating sa drugs daw. Ano yan si De Lima?
<laughs> Diba? Nakulong nga eh. Ano yun? Diba? Kahit anong gawin nyo, nakakamiss talaga, nakakamiss talaga, no, si former President Duterte. Kaya nga hanggang ngayon maraming nakikipaglaban sa kanya eh. Hanggang ngayon maraming sumusuporta at pumuprotekta sa kanya. Kasi naramdaman ng sambayanang Pilipino gaano tayo ituring, ipaglaban at protektahan ni former President Duterte. Kaya kahit mag-alisan man ang partido niya, kahit ang mga Duterte na lang ang mag-isa, ang backup niya, sambayanang Pilipino. Ang backup niya, ang masa. Kasi mga Lods, na na-realize ko ngayon, nakakatakot na yung nangyayari. Imagine niyo yung nabalitaan niyo yung binaril sa loob ng bus. Grabe, nakakatakot. Imagine mo. Diba? Kung sino-sino na lang ang may baril, kung sino-sino na lang ang, ang pumapatay ngayon. Hindi ba kayo natatakot mga Lods? Sobrang nakakatakot. Yung mga nangyayari sa airport ngayon. Tapos ngayon nagsisibalikan na yung, di ba yung mga modus, yung, um, gang-gang na yan. Kaya talagang approve ako pag bumalik si former President Duterte at tumakbo siya ulit. Asahan talaga one hundred percent yung suporta.